Sa Koronadal City, South Cotabato, ₱1 milyong na halaga ng suspected shabu ang napasakamay ng otoridad sa isinagawang buy-bust operation, kung saan dalawang high-value individuals ang arestado. Arestado si alias Panoy, 37 years old, at alias Boboy, 49 years old, sa buy-bust operation sa lungsod ng Koronadal, a 4 ng Hunyo. Nasamsam sa operasyon ang 150 grams ng suspected shabu at buy-bust money. Resulta ito ng mas pinaigting na operasyon kontra illegal na droga ng mga elemento ng Koronadal City Police Station, South Cotabato Police Provincial Office at Tracker Team Charlie ng Regional Intelligence Division 12. Ang mga nakuhang ebidensya sa operasyon at naarestong individual ay nasa kustodiya na ng Koronadal City Police Station para sa dokumentasyon at disposisyon. Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.